Magandang araw po sa inyo lahat. Si Mami Coco po ito at pasensya na kayo, medyo madilim dito sa amin. Mahina yung aking ilaw. Ay nako, ang hirap talaga ng ganito na hindi nakikita ang beauty ko. <laughs> Ito na, kasi nga, tagal na tayo hindi nagkakwentuhan. Kaya sabi ko nga, ito ba? Magkwentuhan na nga tayo. Tagal-tagal na rin, baka namimiss yung kagandahan ko. Ano ba pag-uusapan? Ay, pag-uusapan natin ang mga nagmahal at iniwan. Sabi nga nila eh, nakakalungkot daw, bakit daw ganun? Eh, alam nyo, sa panahon ngayon, modern na ngayon. Oo, masakit. Bakit na? Lahat naman tao dumadaan sa sakit ah. Dahil lahat ng tao nararamayan. Ang importante, marunong ka tumanggap. Sabi nga, kung talagang ganyan talaga kapalaran natin, ay wala tayong magagawa. Umiyak, pagkatapos, tapos na. Hindi na dapat yung bang aanuhin mo sarili mo, papabayaan mo. Pag pinabayaan mo sarili mo, sino talo? Di ba ikaw? Kaya ang pag-ibig, may dadating yan. Malay mo naman, hindi yan the one. The two yan. Eh, hintayin mo the one. Oh, yung the one talaga para sa iyo. Wala nang mag-aagaw pa sa iyo. <laughs> Di ba? Tsaka hindi yan, hindi kawalan sa iyo yan. Grabe. Eh, aanuhin mo pa yung mga taong ganyan. Eh, di ba? Ang importante kasi, yung mamahalin ka. Di ba? Hindi dahilan na, kasi bungangera, yung ganyan, ganyan. Hindi dahilan yun. Kung talaga mahal ka, mahal ka. Kahit mabaho pa hininga mo. Di ba? Yun lang po. Ito lang po ang ating topic for today. Kaya alam natin na Valentine na, malapit na ang Valentine. At advance happy Valentine sa inyo. At sa mga umiibig at nasasaktan, sabi nga nila, what will be, will be. Oh, malay mo naman eh, may dadating pa, mas pogi pa, mas maganda pa, hihigit pa, di ba? Dun sa mga sumakit ng kalooban mo. Kaya huwag kayong mawawalan pag-asa. Wait, wait lang. Dadating din yan. Di ba? Ito po si Mami Coco. Ito lang po ang kwentuhan natin at konti lang po ang topic natin for today. So, happy Valentine's sa mga nanonood. At sana po sa mga nasasaktan ngayon at walang Valentine, huwag malumbay at dadating din ang pag-asa. <laughs> Love you all. I love you. Bye. Kita-kits po tayo sa susunod na video.